Ikaw, sino bang nagpapangiti sa'yo lately?
Oo. Meron ka bang gustong bigyan ng mensahe?
Sa lahat ng mga haka-haka ngayon, kung hiwalay na ba sina Kim Chiu at Xian Lim, may magandang balita mula sa actress. Tila nabigla si Kim sa tanong ni Vice Ganda patungkol sa kanyang personal na buhay sa live episode ng It's Showtime noong Huwebes, November two. Ang mga co-host, kasama si Amy Perez, ay nag-e-interview ng isang Tawag ng Tanghalan contestant kung ano ang kanyang inspirasyon sa song na kinanta niya. Nabanggit niya ang kanyang kasintahan. Pagkatapos ay binalingan ni Vice si Kim sa tanong na, "Sinong nagpapangiti sa iyo lately?"
Ikaw, sino bang nagpapangiti sa'yo lately?
Oo. Meron ka bang gustong bigyan ng mensahe?
Ang Linlang star ay hindi kaagad nakasagot, at sa halip ay naudyukan na batiin ang taong nagpapangiti sa kanya. "Hello," simpleng sabi niya habang nakaharap sa camera.
Hi. <laughs>
Nang kulitin para sa direktang sagot, sinabi ni Kim, na kilalang may relasyon sa kanyang dating co-star na si Xian Lim. Sumagot siya ng, "Pamilya ko, kamag-anak ko."
Nagpapangiti sa'yo lately?
Ako, syempre mga pamilya ko, kamag-anak ko.
"Napaka-O A," sagot niya nang makita ang makahulugang tingin ni Vice.
Napaka-O A nito.
Kami, ako ang O A.
Napaka-O
Kalaunan ay binanggit ni Chiu ang she, ang palayaw ni Xian, sa topic sa kahalagahan ng komunikasyon.
Ba? Pulang ang blush. Ano punta sa noo? Alalalala.
Meron ka bang gustong batiin?
"Usap. Sa lahat ng ginagawa namin, communication ang susi," sabi ni Kim
Excuse me lang, anak. Sandali lang.
Hindi.
So, si-
Uy, balik tayo dito kay Bem!
kung ano ang hindi pwedeng mawala sa kanya.
Uy, napaka-O A. Halika na dito. Kausapin mo si Bem.
Kayo mga ka-showbiz buzz, sa palagay ninyo, nagkakatampuhan lang ba sina Kim at Xian? Ano sa palagay nyo ang rason sa kanilang tampuhan? Please leave your comments and reactions below.